Happy Mother's Day too.
forty-nine na yan. Doon pa tayo.
May alam ang pila? Ah, nauna senior. Tapos na ba kayo? Aba, tapos na ang nanay Ason. Mga oh, kailangan labas lang ang pagbibideo.
Alin eh, maghintay yata sila ni ano.
Mm-mm.
Sabihin, ninang mo.
Ano, Nay?
Hindi ka pa nakaka...
Mamaya napipila ako dun.
Ah, ah, hindi ka rin eh.
Hindi ako senior.
Ah.
<laughs> Opo, dito po ako sa fifty A. Oo. Mauna muna si tatay, ayun.
Dumating na pa ako sa ano.
Mm.
Maya, ba't mo kasi kuha? Ano?
Eh, coins. Eh, mamamasahe ako.
May tuwalya ka ba?
Opo. Tapos na kayo? Ay, si Ate Menchi, tapos na?
Hindi pa. Pa, ngayon lang sa akin.
Ah, okay. Si Ate Sheila muna na. Una kasi senior, si tatay. Mm, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Tapos na. Hindi po.
Dado, pila tayo doon. Saan ka ba? Anong present mo?
fifty-two A.
Ah, fifty-two ka.
fifty-two, eh, ano nito? Eh, eh baka din eh.
Ito ba ang pila lahat? Ito na lahat ang pila.
fifty-two po ba?
Ito na lahat ang pila. Ito na.
Ah, doon ka, Dado.
Paikot ba to pila? O, di, sa'yo na. Ikaw ang dulo?
Hindi.
Ay, ikaw ang dulo?
Ito yata.
Makikita na ako. Okay.
Mother, doon yata fifty-two.
Asan po ba huling pila?
Hindi po. Ano ba to?
Ay, ay, hindi mo masyado.
fifty ba to? Anong, anong number ba to? fifty?
forty-nine
Oo, fifty yan.
Ah, fifty.
fifty yan.
Ano ka ba?
forty-nine, forty.
Doon ako sa fifty.
seventeen.
Last fifty.
Ito ang pila ng fifty.
Lahat.
seventeen.
Yan, yan, yan.
Ah, ito ang pila din. Okay.
Doon pa, oo.
Ito na talaga pinakadulo.
Ikaw lang, pipila ka eh.
Okay po. So, paikot to.
Cluster seventeen.
Eh kasi mas maraming
Okay.
O, basta, pag basta, pagka yung, si, um,
bata rito eh. Kaya dito ako pumila.
Oo.
Sa kabila, doon.
Oo, basta cluster fifteen. Okay, gets.
Sige, diretso mo na. Pag nabunggo ka, yun na.
So, ako na pinakahuli ang pila ng cluster fifteen. So, so ayun, ang dami.
paano nga?
Okay lang naman to naka ano, no?
Nakita mo na yung mukha niya, pagka, na, pagka siya na, eh, susunod ka na.
Okay lang naman.
Ng tanghalian.
Eh, okay lang. Basta ito lahat to po, cluster fifteen. Tapos na ba kayo, Nay? O, sige, dito.
Hinintay ko lang si, hindi, eh, mainit eh.
Ah, dito ka na maghintay para hindi na tayo makaano.
Mother, maupo ka.
Para maupo ka.
Mainit kasi, kaya,
Di pag senior naman, pwede nang
hindi, hindi na ako, naiinitan lang ako doon.
Hindi, tapos na siya eh. Hindi, para oo. Maghanap na lang tayo ng ibang pila. Tapos na po, Nay. Nay!
Mother, maupo ka na lang doon, Mother.
Nay!
Eh.
Saan?
Oo. Para hindi ba na makadagdag sa pila, Nay, no?
Ito, pinaka.
Miss Menchi, ah, sabi mo.
Ah, sige, diyan ka muna. Ako na po ang pinakahuling pila ng cluster fifteen.
Dito, dito ka mama oh.
Senior po. Ah, mauna na po.
Ay, mauna na po kayo sa inyo.
Opo. Para maganda ang maging pila natin, ang haba.
fifty ano ka ba? fifty-eight?
Dito, cluster fifteen. fifty-eight. Ah, oh, pinakadulo na ako. Eh, pina, pa, pina, na pinakadulo.
Asan ang fifty-one?
Oo.
Nalipat din ang
Nasa cluster, ewan ko lang.
fifty-one. Saan kaya ang fifty-one yun?
Basta ito, cluster, ano lang.
Ano po kayo, kuya? fifty-one.
Hanggang saan ang pila? Ibig sabihin kasama yung mga naghahanap na yon.
Baka nandun sa taas. Hindi.
Hanapin niyo po ata doon kung ano pang number kayo.
Ganun din yun. Baka nasa taas. Baka nasa sa kabila pa po.
Oo.
Doon, ayan, oh, may tinitingnan.
Ah, master list yan. Pero ang, ang, ang pila nito talaga, ito tayo, ha? Baka mamaya ma, ma, madoble tayo. Hindi naman.
Na-check mo ba yung pangalan mo doon?
Para pagdating mo doon sa loob,
Alam ko na bago pumunta dito, di ba binigyan tayo information sheet? Nasa number seventeen ako eh, fifty-eight.
Ah, fifty-eight ka?
Mm. Hindi ba sila binigyan ng ano, ng information ng ano, yung parang
Pag nagpunta kami dito, alam na naman namin.
Oo.
Titingnan mo lang kung anong number ko.
Mm. Yung iba hindi pa pala alam. Yung kasi ang nagiging ano dun eh, nagtatagal pag pumunta ka rito. Ang Tatay Rick, tapos na.
Magme-makeup.
<laughs>
six thirty pa lang ginigising na ako. Sabi ko, seven o'clock tayo alis.
Mm. Ay, yung kalahating ano na to, yung kalahating, yung kala, basta naka, yung kalahating pila na to, ang kasunod.
Sabihin sa Ate Menchi, ini, hindi, sabihin mo, iniwan ko na.
Sige, dito ka muna na isang lilim. Hindi, hintayin mo na kami, naka-tricycle kami.
Ah, nakatry.
Kasi maglakad ka.
Ah.
Dito ka na lang sa ano na, doon sa upuan.
Ano ba ulam natin?
Doon muna kayo sa upuan, ay. Ah, sige, samahan na kita doon. Ay, hindi, may pila nga pa ako.
Hindi, eh, yung pila mo, masisira ang pila mo.
Mamaya na nga ako.
Ah, okay lang naman.
Mamaya na ako.
Sabihin mo, senior ka na. Mayra, Mayra, ang pila mo doon sa kabila.
Hindi, ere kami.
Eh, heck, doon ka. Doon ka.
Gaga.
Eh, doon sa kabila yan eh. Sa kabilang room yan.
Paikot nga ba tayo?
Hindi, paikot to. Eh.
Naku, ayaw mo maniwala sa akin.
Ate, anong ano ka?
Pag ano yan, oh.
Anong...
Oo nga eh.
Iikot to dito. Dito sa room na to.
Iikot, Nay. Paikot to, Nay. Merong organizer dito, Nay. Huwag kayong mag-ano.
Ayaw maniwala ni Maya.
Nay, organizer na nagsasabi, Nay. Ha?
Kaya mo na kasi, Maya.
Huwag na kayong magulo. Basta ito po lahat ay cluster fifteen, tama po ba? Okay. Pina, doon daw kami sa kabila.
Saan kayo? Eh, sampo.
Oh, may kasabay ka umuwi. Sige, maglakad na kayo. Sabihin ko kay tatay, iniwanan mo siya. Saglit lang naman si tatay, senior siya eh. Ha? Kakain? O, sige na, sige na, sige na. Mauna kayo. Sabihin ko na lang kay tatay. Maaga po nagbotohan dito. Mga five A M po, uh, open na po para sa mga senior at buntis. Mm-mm. Ano na sa loob si tatay. Mm-mm. Ang haba na ang pila dito.
Yung dati, yung, di ba yung may mga building na yan. Sa likod nun, sa banga pa din yun. Dati may mga puno doon. Doon kami umaakyat. <laughs> Doon ka nahulog. Doon ako nahulog sa puno ng mangga. Ah, ng ano, bayabas.
Sobra ko ng konti. Wala na si tatay. Ayan o, pinapasok na ni tatay yung kanyang ano. Pinapasok na ni tatay sa machine yung kanyang mga binoto.
Ano na? Ano na yun?
Mhm. Inagahan daw ni tatay ang pagboto kasi naubusan siya ng kandidato. Kaya pinasok na niya. Sino kasunod ni kuya?
Hindi, sila muna.
Sino kasunod niya? Doon?
Kuha pa ng number doon bago makapila doon.
<laughs> Hindi siya niya alam.
Ah, ano na, ubos na yung ano.
Ba't di ba nila alam yung number nila sa loob?
Eh, hindi na pinapadiretso kahit alam.
Ay, ganon?
Kahit padiretso na. Pipila muna doon.
Kailangan ba may number pa bago pumunta dyan? Sa loob?
Ano ba yung number mo?
O, seventeen.
seventeen. Sasabihin mo lang.
Eh, kahit daw, kahit,
Eh, yung iba kasi hindi nila alam.
ah, kaya.
Si nanay, na, tatay, nineteen pa rin.
Pinaghanap daw siya ng number. <laughs>
Alam na namin number na.
Ayaw kami papilahin. Kailangan daw pipila muna doon.
Bakit sa pipila doon? Eh di pinatagal lang nila ang pinagulo lang nila. Kuya, kuya, kailangan ba na may papel na number na dyan pag kahit alam mo na? Oh, kahit alam mo na ate, hindi pwede.
Hindi, pipila na ako. Nakapila na ako kanina eh.
Hindi, kailangan po. Eh, hindi po. Sabay-sabay na po tayo.
Hindi, nakapila na ako kanina rito. Pinalipat pa ako. May alam ko na yung number. Alam ko na yung number.
Eh, kayo ba, alam niyo rin number niyo? O, di dito na kayo pumila rin. Eh, kasi may nag-ano ate, may nag-organize kasi te.
Pila ko ano. Kaya nila rito. Sabi nila,
Eh, asan po yung number niyo? Asan po yung number na kinuha niyo?
Dito muna kayo, Nay. Dito.
Asan po yung number na kinuha niyo kung nakakuha kayo?
sabi pag alam
Eh, hindi po. Kailangan talaga nakapila tayo.
Basta, ate, kuya, ikaw ang alin. Papalabas ako. Sa pandulo sa likod.
May kailangan ba kunin na daw?
Hindi daw. Basta alam mo.
Hindi ko nga, alam naman daw niya yung number niya eh.
Hindi, baka sabi lang yun, di ba?
Paano lang po ah?
Alam ko po, alam ko po dito ako, pero titignan ko lang yung number ko. Pero pa ano lang po ako dito.
Opo. Eh, alam naman namin number namin. Kailangan pa alam pa rin?
Okay lang yung pila natin. Alamin lang yung number.
Oo.
Anong number?
Eh, di ba binigyan na nga tayo ng information sheet? Siyempre, alam na natin yung number. Kaya nga binigay na information sheet para alam na yung number eh.
Oo, kaya nagtatagal.
Oo, mali yun. Oo. Mali yung nag-uwi. Kasi may mga, na, di ba may alam ng mga number. Kaya, kaya daw tumatagal ang pila kasi pinapipila pa para kumuha ng number. Da, eh bago pa pumunta rito, alam na yung mga number dahil umpisa pa lang, binigay na information sheet sa bahay pa lang. Oo, kaya tumatagal. Hindi pa nga ako makakaboto. Eh, pa, eh kailangan pa rin ng number eh. Bakit pina...
Hindi naman, titignan lang doon. Tulad ni tatay, number nineteen. Ikaw, seventy.
Oo nga. Kaya nga, alam ko naman eh. Kailangan pa rin daw yung may hawak na papel. Kuya, talaga bang kailangan may hawak na papel bago bumoto? Oo, hindi naman pala eh. Mali impormasyon
Yung number lang, alam
Basta alam yung number na ano.
kasi.
pag tinanong doon, alam na kung ano.
Na may present number
Oo. Kasi sa bahay pa lang binigay na yung number. Ba't maghahagilap ka pa ng number?
Hindi, yung iba kasi,
Sino na pinakalas dito? Mm-mm. Dito po sa ano, naghahagilap ng number.
tinitingnan lang kung ano yung number.
Eh sabi daw dito, hindi pinapapasok eh. Ayun o, si ano nagsasabi yung taga-atin.
Kagulo sila dyan.
Kasi di ba po, ito na po yung room nyo.
Mm-mm.
Tapos, di ba, katulad po ng papel na yan. Pag nakita nyo po yung picture nyo, may number po siya kung anong number. Pagpunta nyo po doon, ano po pangalan nyo, ano pong number doon sa papel na yun.
Oo.
Para pag ano, at, alam mo, twenty na, at twenty-nine, hanapin na lang yung twenty-nine.
Oo nga, alam naman kasi. Kasi ang barangay, di ba nagpamigay na ng information sheet. Bago pumunta rito, alam na yung mga ano, kaso binago nila yung kailangan daw may papel pa.
Ala namang papel.
Ayun nga sinasabi nung nag-o-organize.
Ala nga sinasabing papel. Yung number lang, titignan sa papel.
Yun nga daw, sabi ni Ate Jo, ang aga daw niyang pumila, eh, wala siyang number.
Kasi meron din
Doon kasi para daw hindi na dito.
Para alam na nung teacher kung ano ibubuklatin.
Mm.
Yun lang. Pero walang sinabing ano.
Pero dito, meron din po.
Hindi, yun yung galing na sa loob.
Kasi tamad sila maghanap sa loob.
Ibig sabihin, nakagaling na rin sila dito.
Oy, tamad na kasi sila maghanap sa loob.
Stop lang sila doon.
Mahirap.
Ano ba yung number nito?
Eh,
nineteen.
seventeen
seventeen ako, eh, oo, seventeen ako, alam ko na yung number ko, eh.
seventeen.
Ang sabi kasi na ano, kukuha pa raw ng number doon. Ayan oh, dito kami nakapila oh, sa kuha na ng number. Ayun oh, dito nga ako nakapila.
Matagal na rin
Tulad ko, nakalimutan ko.
Oh, pwede na ako sa'yo, kasi alam ko na yung number ko.
Hindi, may mga nakapila din sa loob eh. Galing na rin sila dyan. Kumbaga, umupo lang sila doon. Parang linya lang din.
Linya lang din.
Naghintay lang. Kasi sila, alas siyete pa lang nandito na.
Oo nga, sabi nga ni Ate Jo, kanina pa raw siya, hindi raw siya pinapasok kasi daw kailangan daw may number.
Kaya nga iba, ayaw nang magpasingit kasi unfair naman doon sa mga naghintay din doon.
Doon sa loob, kahit alam mo na yung number?
Parang, parang dito din sa atin. Siyempre, ayaw natin magpasingit kasi nakapila tayo.
Kahit alam mo na yung number, hmm. Hmm, gano'n nangyari kahit alam mo na yung number, pumila ka pa rin.
Ayaw.
Mm.
Ano lang po yun, pila lang. Kailangan lang doon dumaan.
Tama, tama.
Mm, pero pero kung gusto nila ng pero kung gusto nila ng mabilisang maayos, tutal binigyan naman sa barangay ng information sheet ma.
Kasi para daw iwas yung mga sumisingit.
Information sheet.
Hindi, okay lang din yun. Kahit alam mo yung number mo. Kasi pipila ka pa rin.
Kada halala naman bumoboto ka eh. Yun na yun din naman yung number na.
Kaya nga.
Eh ako nga, hindi ko alam. Ako maghahanap ako.
Si Corazon nainip na. Ah, sige, hindi pa raw, wala pa raw si Ate Menchi.
Siguro.
Sabihin ko nga raw kay Ate Menchi, eh, na umuwi na siya, eh.
Bumoboto to eh, nasa likod niya.
Ah, oo, fifty.
Ano ba si Menchi kanina?
fifty, sa kabila yung fifty-one.
Cluster fifteen. Hello po. Eh
Nasa likod mo nga kanina, bumoboto.
Si Dado ba nakaboto na?
Hindi ko nga alam kung nasaan eh.
Nagpaalam kasi si nanay, eh.
Eh baka kaya nagpamerienda kay Dad.
Eh, naiinip na kay Ate Menchi, eh.
Ah, baka nagpahatid.
Pahatid pa.
Eh.
Naglakad na si nanay.
Baka maubusan ng kandidato yun. Hindi na nga invite, picture mo nga kami.
Ah,
Okay.
Sheila.
Yung
Kabalain kita dyan pag kilala ka din.
Ah.
Kamo mga pag nag-ano, boto nyo kamo sa Tatay Rick.
Kasi boboto na, eh, boboto na rin ako kasi para isang lakad na lang mamaya matutulog ako, hapon naman kami do'n.
Sino naiwan doon sa
Wala, walang naiwan do'n sa tinda ko. Binili Oo.
Aayain pa namang maglugaw eh.
Tinatanong nga kung pupunta raw sa bahay, magluluto daw siya, oo. Eh, magluluto daw siya sabi, eh, do'n daw kakain si tatay, eh.
Wala pa raw siyang naluto, eh. Gusto niyo mauna na kayo, sunod na ako. Asan ba si Dado, hintayin ko?
Ako, eh, wala palang tao sa barangay.
Mm, na wala nga si ta si nanay kaya nauna kasi daw magluluto ng pagkain, para daw kakain si tatay. Mm. Ah, doon, nasa loob papasok diyan.
Nasa loob pa iba. Kasi limit lang yung pinalalabas.
Kumukuha lang, oo, kumukuha lang ng ano, oo.
Hindi, bilang lang yung pinalalabas. Mahirap ako sabihin, mahirap sabihin. <laughs>
Hmm. Pero pero kasi nung sa barangay election mas mabilis, kasi alam mo na yung number mo, eh, hindi ka na pupunta doon, panibagong pila.
Hindi, ganun din naman nung nakaraan eh. Upo ka pa rin sa loob kasi hintay mo may matapos para yung mga ano.
Oh, tapos?
Ganun din naman dati.
Sabagay maaga kasi ako pumunta no'n, eh, nakapa nakapila agad ako no'n.
Kasi doon, di ba may process siya. Kumbaga sa lubid, tuloy-tuloy lang. Yung mga may papel, yun lang yung mga hindi nila alam, yung mga nagpunta ron.
Hmm, dati kasi ang ano doon nakapunta, doon sa may ano doon doon sa may court, yung naghahanap ng mga number, kaya nagulo kasi dito nalagay na.
Pero dati na naman may nakalagay sa mga presinto eh.
Mm, may mga number na ganyan, pero yung master list na ano, may mesa sila doon sa may ano, sa may court.
Yan.
Oo, maliit na yung machine, eh, konti na yung machine, eh.
Marami.
Pero wala pa namang nasisira? Wala pa namang nasisira?
Na.
Ng machine. Pina Hmm.
Akala ko kanina okay na yun eh.
Oo, akala ko nga dito didiretso na, eh.
Yun pala, nakahaba pa ng pila sa loob.
Mas mahaba pa pila sa loob?
Mga nakaupo.
Mga nakaupo 'yon?
Oh, ayan.
Tama na.
Magloko ma mali ma ma ano ngayon meron man.
Eh sila thirty-one. Tayo. Waiting area lang to eh.
Kayo magtatag.
Hindi magtatagal sa waiting area nga. Kasi iikot pa, eh, oh. Kasi may tao pa sa nakapasok ka ba dun sa loob? Oh, dumiretso ka na ano, kasama mo si nanay.
Hindi kasi, ano, puno kanina. Kaya nakapila kami.
Mm.
Nung maluwag-luwag na, kasi nga nagluloko yung machine.
Mm.
Hindi nire-read ka agad. Dapat
Naku, dapat agahan nilang bumoto. Mag magka magtagal ang ano.
Ang pila nito.
Buti pa sila ano
Hindi ka na mauubusan ng kandidato ngayon.
Dami, ang dami. Ayun pa sila ano.
Nakaraan kasi mabilis kami. Kasama ko si Tito ko.
Mabilis nga kasi
Kasama ko si Tito Kakano, may kasama ako senior.
Mm.
Ba't di ka sumama kanina? Hindi ko nga alam na napuno eh. Narinig ko lang kung dumating sa bahay.
Tatagal lang kayo sa'kin. Eh, mahaba pa sa loob, eh.
Pagka, pagka umuwi ako.
Hindi, magluluto nga si nanay kaya nagmadaling umuwi, eh. Sister! Tuloy bukas, okey na. Sama ka ba bukas?
Paano na siguro kaya ano?
Anong anong presinto ano ka?
S B.
Ay hindi, sa kabila yun.
Doon sa kabila. Sa Nandyan siya kanina. Ano na siguro?
Hindi siya nakasingit, sumilip lang.
Ah, hindi mo nakapwesto ate, magpapahinga po tayo doon.
Sige, sige, sige.
Saan dito papahinga tayo sa? Opo. Pahinga tayo.
Sige, sige, kausapin mo na lang dyan.
Oo, papalabasin mo na iba dun para makita yung walang pila.
Oo, parang kasi nakikita nila bakante eh.
Kasi parang nakikita kasi nap napu napupuno kasi kami rito, eh. Oo, palabasin mo na kahit sampu, mahaba.
Gulo din ng ano nila eh.
Mapa mali yung mali yung ano nila, eh, mali yung ano nila, kamukha nito wala ng pila, ngayon naguguluhan tuloy. Kaya na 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 uma-attempt na maka Kaya nga yung ano hindi, nakaupo nga daw dun, eh.
Oh, yung alam ang number, di pumila na dun. Hindi, kailangan talaga pumasok sa loob. Kasi may pila pa sa loob eh.
Dun kasi nila naka-hold, naka-hold sa loob, dun ang pila. Oh, ngayon okey, eto na yung mga nakaupo sa loob, kayo yung mga nakaupo sa loob? Oh, eto yung mga nakaupo sa loob.
Ay, sino nag-aasikaso niyan?
Oo daw, kesa eto si ano nga yung taga-atin. Kesa daw humaba sa pilahan sa mainit, pinapapasok na lang. Okey. Oh, Ate She, papatayin ko na 'to, papatayin ko na 'to. Papatayin ko na mga ka-jokers ha, si tatay nandoon, eh, mamaya na lang.